Hello guys, ako nga pala si Christian, yung nag-viral na video na sinakal ng guard. Hindi pa ako patay.
Nagsalita na ang nag-viral na magnanakaw na unang inakalang patay na ito matapos sakalin ng guard. Lumantad na si Christian Sariol upang ibunyag ang katotohanan sa kanyang pagkamatay. Viral ngayon sa social media ang video kung saan isang lalaki ang hinabol ng security guard dahil nagnakaw daw di umano ito sa isang convenience store. Agad itong hinabol ng guard at makikita sa video na sinakal ito ng guard. Makikita sa video na hindi lumalaban ang lalaki, ngunit patuloy pa rin itong walang awang sinakal ng guard. Makikita na nagmamakaawa na ang lalaki sa guard dahil hindi na ito makahinga, subalit mas lalo pang hinigpitan ng guard ang pagsakal sa kanya hanggang sa tuluyan na siyang nanigas at humandusay na, na tila wala ng buhay. Subalit kahit na wala na itong buhay, ay patuloy pa rin itong dinaganan ng security guard. Labis itong ikinagalit ng mga netizens dahil marahil hindi tama ang pagnanakaw ng lalaki, subalit mas hindi daw tama ang ginawa ng security guard na sakalin ito hanggang sa mawalan ng buhay. Agad na inireport ito ng mga netizens sa kapulisan at kasalukuyan na daw pinaghahanap ang security guard. Subalit ikinagulat ng mga netizens ang paglantad ni Christian Sariol ngayong hapon sa social media matapos mag-viral ang video. Ayon sa kanya, siya daw ang lalaking sinakal ng guard na inakala ng mga netizens na patay na. Ayon sa kanya, hindi pa daw siya patay at matagal na daw pinost yung video na yon, noong last year pa, pero ngayon lamang daw ito nag-viral.
Hello guys, ako nga pala si Christian, yung nag-viral na video na sinakal ng guard. Hindi pa ako patay.
Pagbubunyag niya, matapos daw ang insidente ay nakulong daw siya ng isang buwan, napagdusahan na daw niya ang ginawa niya na yon.
Matagal na yung video na yon. Yung video na yon, pinost yun before pero hindi siya nag-viral. Ngayon, nag-viral siya. Last year pa siya, ng July.
Dagdag pa ni Christian Sariol, ngayon na nag-viral na daw ang kanyang video, humihingi daw siya ng opinyon sa mga netizens kung ano ang maaari niyang gawin para mapanagot ang security guard na nanakal sa kanya.
So, yung time na yon is natitain ako ng 1 month na pagdusahan ko na yung ginawa ko na yon.
Ibinahagi din ni Christian Sariol ang video na kuha sa presinto sa caption say nito na last taong 24 pa daw yung nangyari.
So ngayon guys, hihingi lang ako ng konting opinion sa inyo para about dun sa nanakal sa akin. Wala kasi akong idea eh guys eh.
Dagdag pa niya, nakipag-ugnayan na daw siya ngayong araw sa kapulisan at sa barangay para mapanagot ang security guard na nanakal sa kanya kung saan nawalan siya ng malay. Kinontak na rin daw siya ng TV5 para ma-interview tungkol sa insidente. Samantala, hinahanap na daw ngayon ng kapulisan ang security guard na nanakal kay Christian Sariol.